Kamusta mahal na mga manonood, maligayang pagdating sa aking channel. Sina Engin Akyürek at Tuba Büyüküstün ay nahuling nagmamaneho kasama ang kanilang bagong sasakyan. Sina Engin Akyürek at Tuba Büyüküstün ay nahuling nagmamaneho kasama ang kanilang bagong sasakyan. Ang dalawang pangalan ay nakita sandali sa mga sandaling ito. Nakatawag pansin ang kaligayahan ni Tuba Büyüküstün Engin. Bumili ng bagong kotse sina Engin Akyürek at Tuba Büyüküstün, na naglilibot sa mga kalsada kasama ang kanilang mga dilaw na mamahaling sasakyan. Ang mga sandaling ito ay ipinakita ng segundo sa ikalawang pahina. Si Engin Akyürek, ang mga mag-asawang hindi nasagot ang mga tanong ng mga mamamahayag, ay kontento sa pagsasabing, "Tara na guys, good luck." Mabilis na umalis sa lugar ang sikat na mag-asawa matapos mag-flip. Sina Engin Akyürek at Tuba Büyüküstün ay pinanood ng may labis na interes ng kanilang mga tagahanga habang tinatangkilik nila ang kanilang magagandang post at mga bagong sasakyan.